Guys, pakita ko lang ang mga gamit ni Bianca. So, ayan na nga guys. Naku guys, wala pa rin plastic ang box ni Bianca kasi hindi tayo marunong. Pero buti na lang guys, yung notebook niya, nung binili namin, may plastic na talaga. At yun nga pala guys, hindi nga pala kami nakabili ng notebook sa St. Paul kasi out of stock na po sila. Pwede naman daw pong bumili sa iba. Kaya lang, ayun na nga guys, ang gusto ko, sabi ko, plain lang ang bilhin. Pero guys, syempre dahil bata pa siya, so pagbigyan na natin, ang gusto niya ay assorted at merong mga karakter. At alam niyo ba guys, ayan, nakita niya si Palakokak, ang kanyang paborito. At bukas nga pala, guys, kailangan nilang magdala ng crayons, pencil syempre, at dahil mahilig siyang mag-drawing, ayan, may dala siyang color pen. Para pag break time niya daw, magdo-drawing siya. So, ayun lang guys. Good luck, Bianca! Sa first class ninyo! <laughs>